Wow, this is new bags. And okaya daw. Okaya og okaya og maayo og unsa nang sulod anang mga bags. Okay. Wow. So much nice. Wow. Kani nga mga bag is authentic okay ni siya. Pinakamahal na bundle gud ni siya. Because also I collected bags. Nangoleksyon ko og mga bags, so that's why kinamahalan ang akong gi-order. Okay? Kinamahalan nga bundles ang akong gi-order with plastic. Para nice kay siya tan-awon. Okay? See you at Aileen Fashion Shop. Okay. How nice! Wow! Ka-nice nga bag. Mga bag-o pa kaayo. Kita. Wow. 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 So, barato ra ni basta mo palit mo nako. Okay. And this is, wow. How nice. With sling. Okay. And ako ang unang makapalit. Okay. How nice. Okay. So, mo ni ang mga bags. Okay. See you at Aileen Fashion Shop. Bye-bye. Love ya. So nice kay tong white. Nice kay tong white. Wow. So nice. Wow. And also this one. Wow. Bye-bye. Bye-bye. Pero sige pagyapog kuan kay nice kay mga bags. Grabe. So much nice. Wow. So much. So maong ari na mo diri sa akong Aileen Fashion Shop. Unsa inyong gidugay diha? Mahutdan jud mo bag na. Maghilak jud mo. Okay? Oh, wow. Wow, wow na wow. Okay. Bye-bye. See you at Aileen Fashion Shop. Bye-bye.